Siyang gutom giday? Ha? Uy, talagang. Siyang, talagang yan gid ang paa mo? Gutom? Ha, mahal? Dumi-dumi naman yung paa mo, anak ko. Bakit sa paa ka gid mag, ano? May kamay ka naman siyang. Nagpakahirap ka gid talaga, oh. Aroy, tudo gid na. Gutom gid siya ngay. Wala, nawili na si Risha piyang magdidi ng paa. Ah. Oh, nawili na ang anak ko sa magdidi sa paa. Naku, pakahirap gid talaga, oh. Wala, tapos lang. And then, baby. Gutom ay, kakatapos mo lang magdidi, ah. Anak ko, ano ba yan? Tapos.